Pinanood ko yung viral video ko, guys, na yung title, "Akala Ko Katapusan Ko Na." So, yun guys, ang dami pong mga message, comment dito na positive, nakakatawa, yung iba nabibwisit, napadaan pa ako dito, nasira tuloy volume ko, sabi niya. <laughs> Akala nila kasi yung upload ko, eh, ano, wala kasi yung music eh. So, akala nila nasira yung cellphone nila. So, halos kadalasan na nababasa ko, yun talaga yung comment nila na akala nila sira, ang iba gumamit ng nag-Bluetooth ng speaker kasi akala daw talaga niya sira yung cellphone niya. Hindi ako natutuwa sa video. Kinabahan ako. Akala ko sira yung phone ko. Kakagaling lang sa pagawaan. Mabuti nabasa ko yung mga comment. <laughs> Wala talaga yung music. Tapos yung iba naman, nagalit kasi napadaan daw siya dito. Akala ko nawala ng signal. Bakit walang sound? Ganon. Di naman biro yan. Ang daming hindi magandang prank yan, bro. <laughs> Kasi wala daw music. So, yun. Akala ko talaga sira ang CP ko. So, yun talaga, natatawa ako sa mga comment dito, guys. Bwisit, akala ko nag-airphone mode naman CP ko. Wala pa talagang <laughs> sound. So, yung iba, grabe, dami kong tawa. Oh, halos kadalasan dito sa comment, akala talaga nila sira yung cellphone nila. So, yun. Yung iba hindi natutuwa, yung iba natutuwa, yung iba naman parang kinabahan. Hindi daw sila na ano sa video, doon sila natawa daw siya kasi siya, "I laughed so hard that I almost dropped my iPhone 14 Pro Max fully paid," kasi wala daw <laughs> music. Wala daw sound. Oh, yun. Tuwang-tuwa ako sa mga comment dito, guys. Nakakatawa talaga. Yung iba naman, alam naman nilang scripted. Akala ko, dapat sampahan daw ng kaso. So, mostly talaga dito, guys, yung tawang-tawa sila kasi walang sound. So, ewan ko bakit ko din na-upload na naka-mute. Kaya, pasensya na kayo, guys. Pero natutuwa talaga ako dito sa upload na ito. Dami ko na namang na-prank. Sorry po sa lahat ng mga na-prank. Ayan, guys. Grabe. Tawa, grabeng tawa ko. Dumagdak ba yung sounds? Kala ko naka-silent CP ko. Wala pa talaga boses. <laughs> Di ba? Nakakatuwa yung mga reaction ng mga tao. Muntik nang atakihin si ate, sabi nila. Yun, halos lahat. Sa phone pa ni ate nag-pick. Pag nainis yan, kasuhan kayo <laughs> niyan. Bakit walang volume? Anong nangyari? Kala ko sira talaga speaker ko. Wala pa talagang sound. <laughs> Na-prank din ang tenga ko, <laughs> sabi niya. O, di ba guys? Daming na-prank dito. Kaloka. <laughs> Ayan guys, sobrang tuwa ko naman. Sorry po sa lahat ng mga na-prank. Hindi po kayo bingi ah. Hindi kayo bingi. Talagang kinunan ko talaga siya ng sound. Ayan. Thank you for watching. <laughs>